Ayan mga boss, magandang araw. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, ALLMAR AUTOCARE ng Imus CAVITE. Ayan, papakita ko lang po sa inyo kung bakit natin niresetahan si Bossing na yon, bungkalin yung kanyang cylinder head. Unang-una, nung dinrive ko siya, biglang nawalan po ng compression yung kanyang makina. Yung tinatawag natin, bigla na lang po nag-shutdown and then may lumagatik. Ayan. Yun. Tapos namatay nga yung makina, doon na tayo. Tinulak ko sa galing sa gitna, punta sa gilid, and then tinaw na namin. Bago namin ginawa ito, napansin ko na, sabi ko kay sir, ang ingay po ng makina niyo sir. And then ayun nga, sabi niya, yung nagpa-check na po siya sa iba, ayun, mali po yung check up ng past mechanic na napagkonsultuhan ni sir. Ang sabi sa kanya ay ang tambutso daw lang yung tumutunog, kaya ganon. Ayun. And then, buti na lang, low budget, hindi agad bumili si sir ng isang assembly na tambutso dahil nga sabi sa tambutso yung tumutunog, yung umiingit, yung malakas na tunog. Pero nung nagpa-check nga sa amin dito si sir, dahil ang pakay niya lang talaga sa amin, magpa-throttle cleaning. And then, yung checking spark plug, yung nakita rin namin, defective yung isang ignition coil, may current leak. Ayan, kaya yun lang naka-schedule. And then, Monday sana, Saturday siya pumunta, Monday sana ay i-check yung noise na yon. Pero Saturday pa lang, bumigay na po yung kanyang makina. Ayun, nakita po natin walang tama yung timing chain, pero may mga galos po yung kanyang sprocket. Kaya ang gagawin po natin ito, magpapalit na po tayo ng timing chain set. Kasi lahat, pati yung valve guide, kompleto na yung set. Kasi ang nangyari po dito mga boss, dala ng noise, siguro pwedeng kulang yung langis nito, or ewan ko, basta mahabang senaryo dahil nakasalalay dito yung pag-change nga kasi langis yung naglalagay doon sa kanyang hydraulic tensioner. And then yun, doon na tayo. Binuksan po namin yung makina. Nakita namin na walang tama yung chain. Hindi siya naputol for short. And then kaya ang ginawa namin, kailangan namin buksan ng mabilisan yung makina kasi gusto ni sir makita agad yung resulta kung ano nga yung problema ng kanyang makina. Ayan, nakita po natin dito sa kanyang makina na ayan, ang sunog-sunog na. Ayan, nagpangabot po yung piston at saka valvula. Sabi nga ni Angelo, lasing daw yung piston at valvula kaya nagsuntukan. Ayan. <laughs> Nagsuntukan daw yung piston at valvula kasi lasing. Ayan. Ito po, ayan, nagpang-abot yung valvula at piston. Ayan. Sinasabi ng iba na pag naputulan ka daw, kung ano, hindi daw magpapang-abot yung valvula at piston. Ayan. Ito na yun. Ba't nagpang-abot? Ayan. Nagpang-abot yung valvula at piston. Ayan. Papakita ko sa inyo yung naging damage sa pagpang-abot ng valvula at piston. Ayan, nandito naman. Hindi ko pa ginagalaw. Bale, ito, makikita niya.
Pakita ko po sa inyo mga boss. Ayan. Ang nangyari po, wala pong ano yan dito. Walang camshaft, wala ring rocker arm. Ayan, kaya ito yung resulta. Nakaangat po yung kanyang valvula. Yung singaw. Ayan. Pwede pong pasukan ng ayan. Ayan. Napapasukan po natin ng ano, singaw. Kaya naging walang kompresyon. Lusot po, lahat ng valvula sa intake ay may tama. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ang laki oh. Ang laki oh. Anim, pito, ayan. Walo, ayan. Wala na. Ayan. Walo. Ang ibig sabihin, ang valvula po nito mga boss, set po yan pag binibili. Set ng intake, set ng exhaust. Ayan, yun po yung naging problema nito mga boss. Bale, yun, ang kalalabasan po nito, ang engine valve setting. And then maniniguro na rin tayo. Kung willing si sir, pa machine shop na rin kahit wala po siyang nararamdamang pag-overheat kasi kailan lang po ito niya nabili. Maniniguro rin tayo na wala tayong maging back job pagdating sa overheat kasi napaka-sensitive po ng overheat. Ayan. Yun nga sir, ito na po yung senaryo nangyari sa inyong sakyan sa maling reseta ng inyong naunang napagtanungan. Ito, na-damage po yung inyong makina na dapat ay pwede naman nating agapan. Kung sakaling nag-noise, i-chain lang po sana yung problema. Possible nagkaroon ng oil sludge yung kanyang ano, kaya nagkaroon ng tunog. Yun. Yun lang po sana yung problema, kaya lang, yun nga, mali yung napagtanungan sir, kaya napalaki tuloy yung kanyang problema na sana ay hindi naman ganun kalaki. Ayan, kaya isang payo ko sa inyo mga boss, kapag kayo ay nakakarinig ng hindi magandang tunog sa inyong makina, ugaliin niyo po magpa-check na po kayo. Huwag niyo pong iasa sa sa sinabi ng inyong mekaniko or pagawa niyo po agad. Ay, dahil nagpapacheck naman po talaga tayo, minsan mali lang po talaga yung check up. Marami pong napupunta sa amin dito, mali po yung check up sa totoo lang. Kaya kung kayo po yung mga tumatawag mga boss, tapos nagpapa-estimate, sorry kasi hindi ko po talaga binibigyan ng estimate hanggat di ko nakikita yung unit dahil mali po talaga yung mga check up. Kagaya po nung Pajero, ang reseta ay transmission daw. Yung pala, yung makina yung walang power, okay na. Okay, isa naman sinisingil ng halos 35 yata o 45,000 yung Pajero. Ayan. Ligtas sa ligtas, kaysa naman transmission yung problema. O transmission yung ginawa, hindi naman pala dun yung problema. Ito naman kay sir, ang noise lang sana. Sir, ayan pala, nanonood ka pala sir, shout out sa inyo. Yung sa ano po, Kia Carens sir, ang kailangan po namin ng inyong tulong dahil hindi po namin mahanap yung special tools nyo.
Ito yung currents po na puti. Tawag po kayo sa aking number kung saan po nakalagay. Hindi po namin mahanap dun sa ano, special tools po kasi ito. Nag-aantay kami ng ang tawag mo. Bale, hindi kita matawagan sir sa number, walang signal. Ito special tools kasi wala dun sa loob, wala rin sa likod. Ayan, bale nakalas na yung ano. Check ko kung saan yung noise. Ayan, may video na rin to kanina. Upload ko na lang para maging gabay sa inyo yung noise na naririnig natin. Ayan, tinanggal na lang namin yung belt. Bale, papaanda rin ngayon. Ayan, check ko po. Kunin ko lang yung aking bag. Sir Dick Apedra, wala na wala na raw yan. Ay, yun lang sir. Ha, yun ang malaki problema natin. Hindi namin makalas-kalas basta yung inyong ano. Doon kami matatagalan kasi mahirap po magkalas noon dahil dikit na dikit. Pero kung willing kayo, sisirain namin. Pero yun nga lang, magpapatagal sa atin yun dahil either sisinsilin or yun nga lang, yung tools namin ang masisira, boss. Habang pinipihit, pinapalo. Yun. Kaya mapapayo ko sa inyo mga boss, kung safe naman po yung parking nyo, huwag na kayong gumamit nitong mga special special lock na yan. Kasi isipin nyo na lang mga boss, bumili kayo ng special lock. Tapos, napaka-logic bumili kayo ng special lock sa inyong magwheel nut. Eh tapos yung manufacturer nagbebenta, halos pare-parehas. Eh siyempre, halimbawa kapitbahay kung may lock din ng gulong, ganun, matatanggal din niya po yan. Wag na po kayong bumili. Sayang din yung pera niyo. Bali, balik nyo lang sa original na kung ano yung nakalagay. Basta nasa safe parking naman kayo, wala naman kayong alalahanin. <clears throat> Ayan, papaandarin ko para makita ko po yung problema. Servitic daw nakawala, nagbigay ng new set on lock nuts, pero how matatanggalin, di ba? Yan nga po eh. Nagbigay pero hindi sila binigyan ng special tools. Tsaka hindi naman pong ayan. Yan sir, ito. Tinanggal na po namin yung belt sir. Ayan. Ang problema sir ng sasakyan mo ha, sasabihin ko na sa inyo. Parehas kayo nung Camry. Ito yung pinapaagapan ko sa inyo sir. Ayan, napakalakas. Parehas kayo sir ng Camry. Aagapan na natin ito. Wala nang belt yan ha. Tinanggal namin yung belt para wala nang masabi. Ibig sabihin sir, ang problema nyo, nasa timing chain ang problema. Either lawlaw na Or lawlaw na talaga. Lawlaw na po yung inyong timing chain. Pwedeng mayroong nagmamalfunction dito. Either yung hydraulic tensioner, defective, chain guide, or awang na yung sprocket. Maraming senaryo, boss. Ayan, and then check din po natin yung hydraulic lifter niyo po. Baka pit-pit na, baka ito ay dating tumirik. Tingin ko po, nabuksan na eh. Ayan, ah. Tingin ko nabuksan na. Baka ito dating naputulan ng chain. Yung hydraulic lift niya, yung parang ganyan. Limot ko lang ha, di ko lang sure ha. Kasi 2012 pa ako last nagbukas ng Kia Carens. Hindi ko na maalala yung laman loob niya kung anong itsura. Siguro naman maaalala ko pa naman ito. Ayan. Napakalakas ng tunog, sir. Ang problema mo ay parehas po ng sa Camry. Ayan ha. Napakaingay po. Sa loob ang tunog. Kaya aagapan na po natin ito. Punta na lang po kayo dito para mabigyan ko kayo ng idea estimate. Daan na lang po kayo, Sir Dick Apeda. Daan na lang kayo dito. Ayan. Ang lakas po ng sounds. Wala po tayo ibang gagawin dito kung hindi bubuksan yung takip. Check ang gilid. Ayan. Wala naman tayong masasabing may problema yung loob ng makina mo. Yung pinakang body o ano. Mayroon lang po may error dyan na defective na, either timing chain or kung ano dito sa ibabaw. Malalaman po natin yan pag binuksan. Daan na lang po kayo or tumawag na lang kayo sa akin, Sir Dick Apeda. Shoutout sa inyo, sir. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Problem natin na wala tayong problema dito sa panlabas. Ang problema ay nasa panloob. Parehas po ng Camry. Ayun yung Camry, medyo hindi lang po siya sinuwerte dahil yun nga, naka-schedule ng Monday para sa kanyang problema ay natuluyan na ng Saturday. Yun. Kaya ang bagsak ng kanyang sakyan ay overhaul. Ayan. Tatanungin na rin natin si sir kung willing siya diretso na dukutin, palitan yung piston ring at connecting rod bearing. Dahil ito, makikita niyo naman niyo, sir. Ayan. Ayan. Sana dumaan ka mamaya, sir. Ayan. Ayan. Brown na brown na, sir. Hindi may alog na rin. Tingin ko dati po itong stock. And then, yun. Pero maganda po yung pagkakatorque, ibig sabihin, wala pang issue ng overheat ito. Pero pwede naman natin hindi na ipa-replace. Nasa inyo po, nakasalalay kung anong desisyon kayo pong masusunod. Basta kami, magbibigay lang po kami ng mga idea, mga possible na pwede nating gawin para po sa inyong sasakyan. Kasi kami, hindi kami pwedeng magdesisyon. Kasi minsan kagustuhan namin na mapatino, and then yung budget nyo, ay kung hindi naman makakadiskarte ng budget, yun nga lang, mag-uulit-ulit tayo ng trabaho. Kaya nga sinasabi ko lagi sa inyo mga boss, pag kayo nagpapagawa sa mga auto shop gaya namin, mag-adjust kayo ng budget. Kahit binigyan kayo ng idea, ng estimate price, kayo na po mag-adjust kasi may mga senaryo na nakikita tayo na minsan na medyo pricey.
Yung problema, yung pyesa. Sa amin naman kasi, yung labor naman namin, fix naman po. Wala kaming plus minus. Hindi kami gumagaya sa iba na may mga plus minus. Okay na yon. Yung bilhin nyo yung pyesa, matapos yung problema, mabigay namin sa inyo ng good, ay ayos na sa amin yon. Masaya na kami para sa inyo. Ayan. Ito, original pa yung gasket, dikit na dikit. Sariwa sana, mga boss, yung Camry ni sir, as in, believe ako, wala pang issue. Malinis sana, kung sana ay naagapan. Ang timing chain lang. Ayun, yun yung ano, yung kay sa user Dick Apeda, timing chain lang po yun. Yung problema ng timing chain set, yun ang problema nun. Ayan, tumatawag si sir. Ayan. Ayan, bali ano na po ito sir. Daan ka na lang sir kung gusto mong makita itong Toyota Camry mo. Ayan, diretso na rin natin ito mabubunot na VVTi mo. Ayan, kasi ito nga ano yung mga plano ni sir palinisan eh. Pero yun, hindi talaga umabot. Kasi may mga senaryo mga boss, ayan. Ayan, yung mga nag-over sa kilometers dyan ng engine oil, ayaw nang mas maagap, mas gusto sundin yung sagad. And kayo rin naman po magsasacrifice niyan. Kagaya po nito, ito. Ay, nadala na pala sa machine shop. Ito, sa sobrang alaga ng change oil, kung kailan lang gusto. Ayan, ang kapal po ng oil sludge. Kaya lang nadala na namin yung pyesa doon sa machine shop, kaya hindi na nakahabol. Ano naman po ito, Corolla Altis, pero yung design po ng makina niya, parehas lang naman po ng Camry. Kumbaga sa ano, binaliktad lang yung intake at saka exhaust. Ayan. Nakikita niyo po yung oil sludge niya, ang kapal. Lalong-lalo na doon sa head, yung tornilyo hindi na makita. Ayan. Ayan. Kaya alagaan niyo po yung engine oil niyo. Yan lang po yung buhay ng makina. Minsan kasi, iniisip natin na magtipid. Tandaan niyo po, yung tinitipid niyo sa inyong sasakyan, siya ring babawiin sa inyo pagdating ng tamang maintenance. Kasi kahit anong tipid natin, may regular maintenance at kilometers po talaga yung bawat pyesa na dapat agapan nyo na. Ayan. Pwede kayong magkonsulta sa amin, free check-up naman mga boss. Pwede kayong magtanong, magpa-check, magpasilip. May bayad lang naman sa atin mga boss yung scan, 500 pesos lang. Murang-mura na po yon compared sa iba na 1525 or kung magkano pa man. Sa atin kasi ginawa na natin 500 kasi medyo hindi naman tayo mayaman lahat. Kumbaga sa ano, galing din naman tayo sa saktong buhay na ano, eh, pangmasa lang. Yan. Mabibigay ko sa inyo. Yun lang maibibigay kong tulong sa inyo mga boss, sa mga regular customer, sa maging new customer namin.
Yung murang serbisyo para sa inyo. And then quality, mahalagang mahalaga yon. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung ating live. Thank you so much. Pa-share na lang po ng mga videos natin para mas marami tayong matulungan na yan. Thank you po sa mga nagtatag, sa mga group. Nakikita ko po yun lahat. Thank you, thank you so much. Hindi nga lang po ako talaga mahilig makisawsaw. Ayan, pag luminta kayo sa akin, kung gusto niyo magpatulong, tutulungan ko kayo. Pero pagka ano, mayroon kasing ano, marami kasi akong na-encounter na ang customer na pilosopo talaga. Pero sa huli, sa amin pa rin yung takbo. <laughs> Doon naniniwala sa huli. Andun kasi yan eh. Kaya ayun, kung kailangan nyo na kami, pasyal lang kayo sa amin. Maraming naniniwala sa huli. Sa huli, pag nangyari na, ayun, marami naman po magpapatunay niyan mga boss. Kaya lang yung iba nahihiya po mag-post. Ayan, thank you so much na lang. At kasi kahit hindi po sila nagpo-post or nagre-review sa aking page ay sila po nagtatag sa mga groups and then sa mga kaibigan nila. Ayan, yung tinatawag nating word of mouth. Ayan, malaking bagay. Halimbawa, isang customer, singil ng 35, singil natin ng 45. And then may 10 kaibigan, nagbigay. Ayan, nireto niya sa amin. Yung 10 kaibigan na yun, may tiglilimang kaibigan. Malaking bagay po yun para sa amin, para mas marami kami matulungan. And then, yung pangarap natin, hindi lang tayo mag-stay sa isang shop. Ayan. Kaya thank you so much sa lahat ng pong suporta po ninyo sa ALLMAR AUTOCARE. Ayan, nag-start po tayo sa kalsada hanggang sa naging dito na tayo sa sariling shop. Thank you, thank you so much po sa mga mula noon, customer, and then sa mga, yun, yung mga regular customer ko, unti-unti na nagbabalikan kasi ang nangyari po, kumuha sila ng mga bagong sasakyan. Oras na ng maintenance, ayan, siyempre, ALLMAR AUTOCARE ang kailangan nila. Ayan, thank you so much din, sir, ano, yung sa, ayan, sa Parañaque. Ayan, yung sa Parañaque rin, Sir Kendrick. Shout out sa inyo. Isang transport din, dati nating hawak, bumabalik na rin. Thank you, thank you so much. Ayan, malaking transport po yon. Dati kong hawak yan, sa kalsada pa ako. Ayan, thank you, thank you so much, Sir Kendrick. At dahil hinanap mo ako, binalik-balikan niya ako sa dati kong pwesto, hindi ako mahanap. Ayan, <laughs> babalik sa atin sa ALLMAR Auto. Ayan, thank you so much mga boss. Ingat kayo mga boss. Thank you. Ayan, mga kami nagsarap, magbubuo ako ng makina.